Paano mag-switch account sa inyong TikTok application or account gamit ang ating mobile phone. Okay? Gawin nyo lang, punta lang kayo sa TikTok application ng inyong mobile phone. At dito sa profile, ang gawin nyo lang, punta lang kayo dito sa may kanang babang bahagi at tap nyo yung profile. At dito sa profile, ang gawin nyo lang, punta lang kayo dito sa may three line na nasa kanang taas na bahagi. Tap nyo lang. At dito sa pop-up sa baba, tap nyo yung settings and privacy. At sa settings and privacy, sa kababaan, makikita nyo dyan yung switch account dito sa login section. Okay, tap natin yung switch account. At dito, so mayroon akong tatlong account na nakalagin. So select natin yung isa. So select natin to Richard Cabile Vlog para ma-switch siya doon sa Richard Cabile Vlog na account. So okay guys, yan. Successful tayong nakapag-switch ng account sa ating TikTok account gamit ang mobile phone. At okay guys, sana nakatulong itong video na to. Kung hindi ko pa kayo subscriber, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel. I-click nyo lang ang subscribe button at ang bell para updated kayo sa mga video tutorial like this. Okay, salamat sa panonood.